Kamusta mga ka-health? Welcome sa ating channel! Ngayong araw, pag-uusapan natin ang sampung tips para sa mga taong nagkaroon ng stroke at kung paano mapanatiling malusog ang iyong puso. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Simulan na natin! Ano nga ba ang stroke? Ang stroke ay isang medical emergency na nagaganap kapag ang daloy ng dugo sa bahagi ng utak ay naputol o nabawasan na nagdudulot ng kakulangan ng oxygen at nutrient sa mga brain cells. Dahil dito, ang mga brain cells ay maaaring mamatay sa loob ng ilang minuto. May dalawang pangunahing uri ng stroke. Ischemic stroke, ito ang pinakakaraniwang uri ng stroke. Nangyayari ito kapag ang daluyan ng dugo sa utak ay nababarahan ng isang blood clot o taba. May dalawang subtypes nito. Thrombotic stroke, nabubuo ang clot mismo sa loob ng mga arteries na nagdadala ng dugo sa utak. Embolic stroke, ang clot ay nabubuo sa iba pang bahagi ng katawan at naglalakbay patungo sa utak kung saan ito'y nababara sa mas maliit na daluyan ng dugo. Hemorrhagic stroke, ito ay nangyayari kapag ang isang blood vessel sa utak ay pumutok at nagdudulot ng pagdurugo. Ang pagdurugo ay maaaring magresulta mula sa ilang mga kondisyon tulad ng high blood pressure, aneurysm, trauma o blood thinning medications. Kung ikaw o ang mahal mo sa buhay ay nakakaranas ng stroke, sana makatulong ang mga tips na ito para sa inyong pag-recover at pangangalaga ng iyong kalusugan. Tip one. Sumunod sa mga payo ng iyong doktor. Sumusunod sa mga payo ng iyong doktor ay napakahalaga para sa mga stroke survivors upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang muling pag-atake ng stroke. Ang bawat stroke survivor ay may unique na kalagayan at pangangailangan. Ang mga payo ng iyong doktor ay nakakustomize para sa iyo, kaya't mahalaga na sundin ang mga ito ng tapat. Sa pamamagitan ng tamang gabay, regular na monitoring at pagsunod sa mga rekomendasyon, maaari mong mapabuti iyong kalusugan, maiwasan ang mga komplikasyon at makamit ang mas mataas na kalidad ng buhay. Tip two. Regular na pag-exercise. Ang mga simpleng ehersisyo tulad ng paglalakad, pag-stretch at balance exercises ay makakatulong sa pagpapanumbalik ng lakas at koordinasyon. Ang resistance training o paggamit ng light weights ay nakakatulong sa pagpapalakas ng muscles at pag-iwas sa muscle atrophy.
Ang mga aerobic exercises tulad ng brisk walking, swimming o stationary cycling ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng puso at baga. Ang regular na physical activity ay nakakatulong sa pagpapababa ng stress levels at pagpapabuti ng mood at mental well-being. Mga tips sa pag-exercise para sa mga stroke survivors. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong sa pagpapanatili ng tamang timbang na mahalaga sa pag-iwas sa iba pang mga health issues. Bago magsimula ng anumang exercise program, mahalagang magpakonsulta sa doktor para matukoy ang angkop na uri ng ehersisyo base sa iyong kalagayan. Huwag pilitin ang sarili. Magsimula sa mga simpleng ehersisyo at unti-unting dagdagan ang intensity at tagal nito habang nagiging mas malakas at mas kampante ka. Tip three. Healthy diet. Ang pagkakaroon ng isang malusog na dieta ay mahalaga para sa mga stroke survivors upang maiwasan ang muling pag-atake ng stroke at upang mapabuti ang kanilang pangkahalatang kalusugan. Siguraduhin kumain ng iba't ibang uri ng pagkain upang makuha ang lahat ng kinakailangang nutrients. Mag-ingat sa dami ng pagkain na kinakain upang maiwasan ang sobrang timbang na isang risk factor para sa stroke. Ang sobrang asin ay maaaring magdulot ng high blood pressure na isa sa mga pangunahing sanhi ng stroke. Limitahan ang paggamit ng processed foods at magbasa ng mga food labels upang makaiwas sa mga pagkaing mataas sa sodium. Iwasan ang mga pagkaing mataas sa saturated fats at trans fats. Pumili ng mga healthy fats tulad ng mga matatagpuan sa olive oil, nuts at avocados. Ang mga ito ay mataas sa fiber, vitamins at minerals na mahalaga sa pagpapanatili ng kalusugan ng puso at utak. Pumili ng whole grain breads, cereals, pasta at rice sa halip na refined grains upang mapanatili ang tamang blood sugar levels. Panatilihing hydrated ang iyong katawan sa pamamagitan ng pag-inom ng sapat na tubig araw-araw. Tip four. Iwasan ang paninigarilyo at pag-inom ng alak. Makipag-usap sa iyong doktor tungkol sa mga smoking cessation programs at resources. Maaari rin itong kasama ang counseling, support groups at quit lines. Ang nicotine replacement therapy tulad ng patches, gum, lozenges o medications ay maaaring makatulong sa pag-quit. Alamin ang mga sitwasyon o aktibidad na nag-uudyok sa iyo na manigarilyo at iwasan ang mga ito.
Subukang maghanap ng mga healthy activities upang palitan ang paninigarilyo tulad ng pag-ehersisyo, pag-inom ng tubig o pag-chew ng gum. Ang regular na physical activity ay makakatulong sa pagbawas ng cravings at stress na nag-uugnay sa paninigarilyo. Ang pag-iwas sa paninigarilyo at pag-inom ng alak ay kritikal para sa mga stroke survivors upang mapanatili ang kanilang kalusugan at maiwasan ang muling pag-atake ng stroke. Sa tamang suporta, determinasyon at mga healthy habits, maaari mong mapabuti ang iyong kalusugan at kalidad ng buhay. Tip five. Kontrolin ang stress. Maglaan ng oras para mag-relax at gawin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo tulad ng pagbabasa o pakikinig ng musika. Tip six. Regular na check-up. Siguraduhin regular kang nagpapacheck up para ma-monitor ang iyong kalusugan at maiwasan ang mga komplikasyon. Tip seven. Sumali sa support group. Malaking tulong ang makausap ang ibang taong may kaparehong karanasan. Maaring makahanap ng support group sa iyong komunidad o online. Tip eight. Alamin ang mga warning signs ng stroke. Ang pagkakaroon ng kaalaman sa mga warning signs ng stroke ay napakahalaga upang agad na makakilos at humingi ng tulong medikal. Narito ang mga pangunahing sintomas ng stroke na dapat mong alamin at bantayan. FAST acronym para sa stroke. Ang FAST acronym ay isang madaling tandaan na paraan upang kilalanin ang mga pangunahing sintomas ng stroke at mabilis na makakilos. F. Face drooping. Isang bahagi ng mukha ay bumabagsak o tila umaagos pababa. Tanungin ang tao na ngumiti at tignan kung isang bahagi ng kanilang mukha ay hindi gumagalaw o mas mababa kumpara sa kabila. A. Arm weakness. Panghihina ng isang braso. Tanungin ang tao na itaas ang parehong braso at tignan kung ang isang braso ay bumababa o hindi kayang itaas. S. Speech difficulty. Hirap sa pagsasalita. Tanungin ang tao na ulitin ang isang simpleng pangungusap at tignan kung sila ay nahihirapan o kung ang kanilang sinasabi ay hindi malinaw. T. Time to call emergency services. Oras na para tumawag ng tulong. Kung nakakaranas ang isang tao ng kahit isa sa mga sintomas na ito, kaagad na tumawag sa emergency services o pumunta sa pinakamalapit na ospital. Huwag maghintay o mag-atubili. Ang pag-alam sa mga warning signs na stroke at mabilis na pagkilos ay napakahalaga. Sa pamamagitan ng paggamit ng FAST acronym at pag-unawa sa iba pang sintomas, maaari kang makatulong na maiwasan ang malubhang komplikasyon at mapanatili ang kalusugan ng iyong utak. Tip nine. Maglaan ng oras para sa physical therapy.
Ang regular na paglalaan ng oras para sa physical therapy ay isang mahalagang bahagi ng recovery process para sa mga stroke survivors. Ang physical therapy tumutulong sa pag-improve ng mobility, lakas at koordinasyon na maaaring naapektuhan ng stroke. Nakakatulong ito sa pag-iwas sa mga komplikasyon tulad ng muscle atrophy, joint stiffness at pressure sores. Ang mga physical therapists ay nagtuturo ng mga bagong paraan upang magsagawa ng pang-araw-araw na gawain gamit ang adaptive techniques at assistive devices kung kinakailangan. Ang regular na physical therapy nakakatulong sa pagtaas ng self-confidence at pagpapabuti ng overall quality of life ng stroke survivor. Tip ten. Huwag mawalan ng pag-asa. Ang recovery mula sa stroke ay maaaring mabagal pero huwag kang susuko. Maging positibo at patuloy lang sa iyong pagsusumikap. Ayan mga ka-health! Sana ay nakatulong ang mga tips na ito para sa iyong pag-recover mula sa stroke. Kung may mga katanungan kayo o karagdagang tips, i-comment nyo lang sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Hanggang sa muli! Maraming salamat sa panonood mga ka-health!